Kayo ngayon ay nakikinig sa Felician Files on Air, ninety-seven point five Radyo Feliciano. Mga Felician, ang buhay natin ay puno ng sorpresa. Minsan ikatutuwa natin, ngunit kadalasan ay ikalulungkot natin. Masasabi nating hindi matutularan ng haligi ng tahanan sapagkat ang buhay nila ay sa pamilya nakalaan. Ngunit paano kung ang mismong haligi ng tahanan ang siyang unang sumuko sa mga hamon ng buhay at ang magparupok sa pundasyon ng isang tahanan? Ngayong napapanahon na naman ang mga araw ng mga ama, tunghayan natin ang kwento ng isang alumni sa isang pangyayari sa kanyang buhay. Dear D J Kath, sana po ay mabasa niyo ang kwento ng buhay ko. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ryan. Masakit po ang naging karanasan naming mag-iina sa kamay ng haligi ng aming tahanan. Hindi po namin lubos maisip kung paano mismong siya na dapat na tumataguyod at nagpapakita ng pagmamahal sa amin ay siya pang mismong mga alipin at magpapahirap sa naghihikahos naming sitwasyon sa buhay. Tuwing uuwi si tatay, naghahalo lagi ang takot at pananabik habang hinihintay namin siya. Takot dahil sa alaala ng isang lasing na suntok sa bibig na nagpapatulo ng dugo at nagpapamaga ng ilang araw sa musmos naming mga labi. Pero pananabik naman kung minsan magdadala siya ng pagkain, isang malaking supot na mainit na pansit na iginisa sa itlog at gulay. Pero ang totoo, para sa sarili lang din niya ang iniuwi niyang pagkain. Lubhang napakarami nito kung iisipin, para maubos niya ng mag-isa. Tapos magkakagulo na lamang kami sa tira niyang pagkain dahil lubhang kumakalam na ang aming mga sikmura. At mistulang manhid si Itay, gayong kanina pa kami aali-aligid sa lamesa. Kundi nga sa pakikialam ni nanay na mabigyan kaming lahat ng aming parte, kahit sa nguso lang ng masarap na pagkain, pero dahil malakas si kuya at si ate, sila lang ang makakakain ng malaking parte at ni katiting ay walang maiiwan sa aming maliliit.
Uy, amin na nga yan!
Pahingin kami, lagi na lang kayo.
Wala!
Mamigay naman kayo. Akin yan, akin!
Wala! Sa amin lang to ni Kuya!
Ah, manigas kayo.
Anim kaming lahat. Ang panganay ay si Kuya, dose anyos. Si ate naman ay onse. Matatapang silang dalawa kahit napayat, at lagi silang nagkakasundong sila lagi ang maghati sa lahat ng bagay kapag wala si nanay. May kambal ako, si Remy. Siyam na taon kami ng panahong iyon. May isa pa kaming kapatid, si Moymoy, na walong taong gulang, at si Bunsoy na dalawang taong gulang pa lamang noon.
Hoy, wag na wag kayong mangialam ng pagkain namin ha. Pinaghirapan namin ito kunin sa lamesa tapos kung makahingi kayo, wagas.
Oo nga, kami lang ni Kuya kakain nito. Maghanap nga kayo na sa inyo, di ba Kuya?
Ano, Nay?
Natatandaan pa namin ng isa o dalawang okasyon na sinurpresa kami ng aming ama. Sa kaluwagang palad niya, siguro sinadya niya mag-uwi ng pagkain para sa amin. Dalawang supot na puno ng pansit gisado at masaya naming pinagsaluhan. Nahirapan pa nga kaming maubos yun. At kahit na si nanay ay masayang nakiupo sa amin at kumain ng kaunti.
Halika dito, Bunsoy. Kain tayo.
Oh, Moy Moy, halika na.
Yo! Wow! Bango naman!
Nay, pakidagdagan to ng gulay.
Oh, magpakabusog kayo mga anak, ha?
Pero hindi na naulit ang masayang okasyong iyon. At matagal-tagal na ring hindi nag-uwi ng pagkain si tatay. Sa katunayan, masasabi pa naming swerte kami kung hindi siya nauuwing lasing at hindi niya ginugulpi si nanay. Pero alam niyo, sa kabila nun, umaasa pa rin kami na sana maulit-ulit ang panahong iyon. Minsan, kapag gising pa kami, naninipat naming titingnan kung may brown ba na supot na nakatali sa daliri niya. Pero wala.
O ano, meron ba? Ah, meron.
Wala eh.
Ano ba yan?
Kung uuwi naman siyang padabog-tabog at pasigaw-sigaw, tiyak wala na namang pagkain at kami magsisiksikan sa isang sulok. Takot na kung anumang ingay na gawa namin ay makainis sa kanya at makaakit sa atensyon ng malaking kamay niya upang pasuntok na dumapo sa aming mukha. Madalas, si nanay ang nakikita niya at sinasapok niya. Madalas namin siyang marinig na umiiyak. Kinabukasan, madadatnan na lamang namin ang mga pisngi at mata ni nanay ay namamaga. Kaya siguro nahihiya rin siyang lumabas upang maglaba sa malalaking bahay katabi namin. Sa ibang mga gabi, hindi hikbi ang maririnig kay nanay, kundi isang uri na nagmamakaawa at ninenerbiyos na boses at malakas na bulalas na pag-ungol mula kay tatay. Lubhang naguguluhan kami. Ano nga kaya ang ginagawa nila?
Kapag uuwi si tatay ng mas gabi kaysa sa dati at mas lasing kaysa sa dati, may pagkakataong ilalayo namin si Muymuy. Dahil si Muymuy, ang walong taon namin noong kapatid, ay sakitin at palahinghing, na parang kuting ay madalas kinaiinisan ni tatay. Siya ay huhugin, pangiwi-ngiwi, at mahilig siyang magtuklap ng langib sa galis na nagkalat sa kanyang mga binti, na nagiiwan ng mapupulang mga paste, gayong ilang ulit siyang pagsabihan at pagbawalan ng nanay. Pero ang nakakainis talaga ay ang halinghing niya, matinis at lubhang nakakairita, na tumatagal ng ilang oras habang siya ay nakaupo sa bangko sa, sa sulok ng aming bahay. Doon siya ay namamaluktot ng pahiga sa banig kasama namin na hindi rin makatulog.
Tumigil ka nga, Muy Muy. Ang ingay mo. Alam mo na natutulog kami.
Nay! Patahimikin mo nga si Moy Moy. Nakakasar na.
Walang pasensya sila ate at kuya sa kanya, at madalas siyang ireklamo kay nanay na pagsabihan naman siya sa pagod na boses dulot ng maghapong paglalaba. Pero noong gabing naroon si tatay, walang pinagbago. Napapaligiran na naman siya ng bote ng beer at kami na nasa isang sulok lang ay iniingatang mabuti na hindi humalinghing si Muymuy. Alam namin na ang halinghing niya ay parang kudkuran na nagpapangilos sa nerbiyos ni tatay. Naroon pang sisigaw si tatay kay Muymuy at kung hindi pa rin siya hihinto, tatayo si tatay kay Muymuy. At kung hindi pa rin siya hihinto, lalapit sa kanya at hahampasin niya si Muymuy ng buong lakas. Wala kaming magawa dahil haharap siya sa amin at papaluin din kami. Hanggang abot ng tingin niya ang katauhan namin. Sa kabuuan, ang halinghing na iyon ay sanhi ng kanyang kabwisitan. Nang minsang umuwi si tatay na halatang masama ang timpla dahil sa pagkasisante niya sa kanyang trabaho sa lagarian, si Muymuy ay nasa gitna ng isang mat- mahabang halinghing at hindi siya mapatahan nila kuya, kahit na binabalaan na siya na papaluin siya ng mga ito. Sa laking pagkagulat ko, kasama ng iba ko pang kapatid, ang walang kaabog-abog na kamao ni tatay ay bumagsak sa nakanguso niyang mukha, na siya namang tumalsik sa kabila ng kwarto.
Muy, Muy, Muy. Manahimik ka nga. Ingay mo.
Kung saan, sa laking pagtataka namin, ay nanatiling walang kagalaw-galaw si Muymuy. Mabilis na naglabasan sila ate at kuya, kasama si Remy at si Bunsoy sa bahay dahil na rin sa nagbabadyang gulo. Dali-dali akong lumapit kay nanay noon na umiiyak habang sinusubukang mahimasmasan si Muymuy sa pamamagitan ng malamig na tubig.
Pero pagkaraan ng dalawang araw, lubos kaming naghinagpis dahil pumanaw na si Muymuy.
Muy Muy!
At si nanay lamang ang umiyak, habang ang bangkay ay inihahanda ng ilibing sa sementeryo ng nayon.
Muy Muy! Muy Muy!
May isang kilometro ang layo roon sa tabi ng gulod. Ilan sa taga-nayon na kapitbahay namin ang nakatanda sa aming sakiting kapatid ay dumating upang makiramay.
Oh, ito oh, kaunting tulong lang para sa inyo.
Maraming salamat ho.
D J Kath, hindi ko alam kung paano, pero lubos akong naawa kay Itay dahil sa buong araw niyang pagmumukmok. Siguro, dahil doble ang sakit na nararamdaman niya, ang pagkamatay ni Muymuy at ang pagkasisante niya sa trabaho. Nangolekta nga noon ng abuloy si Aling Rosing at pilit niya itong ibinibigay kay Itay. Nakikita ko ang awa sa sarili na mababanaag sa mga mata ni tatay. At sa isang pambihirang pagkakataon, nakita kong humagulgol si Itay. Ang balita nga tungkol sa malungkot na kinahinatnan ng kapalaran ni Itay ay madaling nakarating sa kanyang amo. Isang matigas ang loob pero mabait na tao na noon din nagdesisyong kunin muli si tatay para daw sa kapakanan naming kanyang mga pamilya. Dahil na rin ng kagandahang loob, siya'y nagpahayag ng sariling pakikiramay sa amin at kalakip ay munting abuloy na minabuti niyang ibigay kay inay. Nang makita ni tatay ang dati niyang amo at narinig na rin ang magagandang sinabi nito bilang pakikiramay sa pagkamatay ni Muymuy, muling napaiyak si tatay at kinailangan muling libangin. Siguro'y naging napakalawak na ng awa ni tatay sa kanyang sarili bilang isang malupit na inulilang ama na ngayoy ipinaglalamay ang wala sa panahong pagkamatay ng kanyang sariling dugot laman. Makikitang mula sa awa na iyon ay bumulwak ang wagas na pagmamahal niya sa aming magkakapatid. Lihim kong sinundan si tatay sa gulod. Nakita niya dito si Muymuy, payat, maputla at napakaliit. Mababanaag ang alon ng lungkot at awa na nagpapayanig sa matipunong balikat at brasong kayumanggi. Sadyang nakakatakot tingnan. Pinipilit siyang aliwin ni Mang Boy at iba pang mga kapitbahay namin. Ang iba'y umuwi na, na may luha sa mga mata.
Nakita kong tinuyo ni tatay ang mga nagdadalamhating mga mata niyang puno ng luha at saka tumayo. Dinukot niya ang perang binigay ng kanyang amo sa bulsa ni nanay. Nakita kong binibilang niya ito at saka lumabas ng bahay. Pinagmamasdan lang namin siya at biglang nagtanong si Remy kung saan siya pupunta pero walang imik si tatay. Sinundan namin siya ng tingin palabas. Papunta siya sa bayan. Akala ko natuto na si tatay. Pero nalungkot kami dahil malamang sa malamang ay uuwi itong dala na naman ng bote ng beer. Makalipas ang ilang oras, laking gulat kong may bitbit si tatay na malaking supot na may mas maliit pang supot sa loob. Inilapag niya ito sa mesa. Hindi pa rin kami makapaniwala. Pero sa tingin ko, kahon iyon ng tsokolate. Tiningnan namin itong mabuti. Ng ubas at isang kahon ata ng biskwit. Pero dahil hindi nga namin pwedeng hawakan, nanghula na lang sila. Sabi ni Kuya ay biskwit dahil daw marami siyang nakitang ganong kahon sa tindahan ni Hochek. Sabi naman ni ate ay candy, katulad daw na minsang binigay ni Lauso sa amin na nakatira sa malaking bahay na pinaglalabhan ni inay. Nagkasya na lang kami ni Remy sa pandidilat at pangingisi sa pananabik. Masaya na kami anuman ang laman niyon. Di nagtagal, lumabas si Itay. Nakapagpalit na ng damit at dumiretso sa mesa. Walang senyas na dumating na nagpahintulot sa amin na ilapat ang aming mga kamay sa kayamanan na naming maituturing. Kinuha na nga ni tatay ang supot at muling lumabas ng bahay. Hindi namin matiis na mawala na lamang iyon ng ganun na lang.
O ano, meron ba? Ah, meron.
Wala eh.
Ano ba yan?
Nagpumilit kaming sumama ni Remy, pero di namin pinahalata at saka naman sumunod si ate at kuya.
Na hindi sila maririnig ng ama.
Medyo malayo para hindi niya na kami sigawan.
Tara, tignan natin kung saan siya pupunta.
Sige, tara.
Pero ngayon, sa pagkakataong ito, masyadong nakalaan lang ata ang utak ni tatay sa bagay na gagawin niya, at yun ay di namin mawari kung ano. Sa pagsunod namin magkakapatid kay tatay, nakarating kami sa libingan sa tabing gulod. Kahuhukay pa lamang ng puntod na hinintuan ni tatay at sigurado kaming inilibing si Muymoy doon. Pero bakit niya dinadalhan ng pagkain ng aming kapatid gayong pumanaw na ito? Bilang bata pa lamang ng mga panahong iyon, kung ano-ano ng kaisipan na sumagi sa aming utak.
Pinakamamahal kong anak, walang maiaalay sa iyong, iyong ama, kundi ang mga ito. Sana'y tanggapin mo.
Pero hindi na namin pinroblema ang bagay na iyon dahil nakasentro lamang ang aming atensyon sa yaman na amin na sanang matatamasa. D J Kath, nakita kong lumuhod si tatay. Dinukot niya ang laman ng supot na dahan-dahang inilapag sa puntod. At sa pangalawang pagkakataon, nakita ko na naman ang isang kakilakilabot na senaryo.
Kawawa kong Moymoy!
Humahagulgol sa pag-iyak si Itay habang sumasambit ng Mataman kaming nakikinig at nagmamasid habang kinakausap ni Itay si Moymoy sa puntod nito.
Kawawa kong anak!
Madilim na ang langit at ang maitim na ulap ay nagbabantang mapunit anumang saglit. Pero patuloy ang pag-iyak ni Itay habang nagmistulang nagdarasal. At sa wakas, dumating ang malakas na ulan. Nababasa na kami dito sa may halamanan nang makita naming papaalis na si Itay na naiwan sa katawan ng basang kami sa dentro. At sa pagkakataong iyong D J Kath, dinagsa namin ng yaman. Di na namin inalintana kung gaano pa kalaki ang nabawas sa yamang iyon dahil sa ulan. Sa oras na iyon, sobrang saya namin D J Kath dahil pinagsaluhan namin ng aking mga kapatid ang isang piging na alam naming di namin mararanasang muli. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa pagbabasa ng aking kwento. Gumagalang, Ryan. Mga Felician, natunghayan na naman natin ang isang kwento ng isa nating kaeskwelang si Ryan. Masakit ang sinapit ng kanyang pamilya sa kanyang ama. Maaring maraming problema ang kinaharap nila ng mga panahong iyon. Pero mararamdaman mo rin ang pagmamahal ng ama sa kanyang anak. Isang mahabang proseso ang naganap bago pa man iyong nabatid. Aral na rin maituturing sa atin ang karanasan niyang ito, na dapat, habang may oras pa at may pagkakataon pa, ay ipabatid natin sa mahal natin sa buhay na totoong mahal sila sa pagkatao natin. Huwag natin tularan ang ginawa ng ama ni Ryan na nagsisisi kung kailan wala nang kailangan pang hingian ng tawad. At saka nagmahal kung kailan wala na ang nangangailangan ng pagmamahal.
Dahil nasa huli ang pagsisisi. Ito si D J Kath, hanggang sa muli nating pagtalakay sa mga kwento ng buhay at pag-asa. Dito lamang yan sa Felician Files on Air, ninety-seven point five Radyo Feliciano.